six A M na, pero ayan, ngayon pa lang sisikat yung araw. <laughs> Nakikita niyo pa yung nagre-reflect sa salamin. Ayan. Pasikat na yung araw. Ayan, bagong gising pa ako. <laughs> Walang ligo-ligo, magla-login na. Mamaya na ako magliligo. Pagkatapos nitong unang work ko, mga nine hanggang nine A M lang naman to. Tapos yung susunod kong work mamaya pang alas dos or alas tres. Sakit nga yung lalamunan ko kasi ang lamig dito lagi sa amin. Anyway, work muna ako. Okay, tapos na yung work ko na sa umaga. So, mamayang hapon pa uli yung kasunod. Ngayon, hindi pa ako nagpe-breakfast pero since nag-try ako mag-fasting nga. Actually, tam- tapos na yung prayer and fasting sa church. Pero gusto ko siyang ituloy-tuloy. So, usually hindi ako nagbe-breakfast talaga. Pero ipag-iinit ko ng tinapay itong mga to, mga, mga nakaabang. Kasi sanay sila dati pag nagbe-breakfast kami. Meron silang tinapay. May maliit pa dito. <laughs> Hati-hati sila dito. Kayo lang nakikita. Bigay, dahan-dahan ha. Si Panther eh, bigla-bigla yan kumakagat. Mini, dito. <sighs> It's three in the afternoon. Susumpong ako ng allergic asthma ko. Inuubo-ubo na naman ako. Anyway, magluluto ako merienda. May, to- may tira pa kaming ano, uh, spaghetti sauce from nung New Year pa to, pero naka-freezer naman, kaya okay lang. So, ito yung sauce. Yan. Tapos, ito yung penne. So, sila yung merienda natin. Hindi ko na i-bake kasi ano, uh, may work pa ako. Mga three thirty magla-log in na ako. Ay, hindi nga ako makatulog eh. Pagka akyat namin ng mga babies after lunch, nahiga-higa lang ako. Tapos, ayun, nanood-nood ng vlogs. Hinintay ko antokin ako, hindi ako inantok. Kaya yan, wala akong tulog. Hanggang ten P M ako dapat ngayon. Hmm. Actually, dapat eleven. Pero ten P M lang <laughs> kaya ko. Ang init. Buti uminit ngayon kasi bihirang-bihira itong mangyari dito sa amin. Laging maulan.
Anyway, tapusin ko lang to. Tapos magtitimpla rin pala akong kape. Yung kape ko, nilalagyan ko ng ano, minsan, nabanggit ko naman na to, ng green tea. Ang sarap niya, parang siyang dirty matcha. Although hindi naman to matcha, green tea lang to. Sa Bali pa namin to nabili. Yan. Yung ano, black tea nila, masarap din. Hindi pa nabubuksan. Ayan. <laughs> Kasi nung pag-uwi namin ng Bali, nagsunod-sunod kami ng tawag dun, chai. Kaya yun, naumay. So, ubusin ko lang tong green tea, tapos bubuksan ko naman yun. Mag-ano naman tayo. Chai naman. Hindi naman coffee. Ay. Kaming dalawa pa lang ni Gerald pa rin dito. Si Mahal sa ano pa siya. twenty-three o twenty, oh, twenty-three ang uwi niya. Tapos sabi ni Mama, baka bumalik sila sa ano, Saturday kasi yung lupa, nung, yung part ng lupa ng tita ko, binabakuran nila ng kawayan. Hmm, pakita ko minsan. Pagbalik nila. Kasi nagpaalam nga tatanim-taniman. So yun, tataniman ni Gerald. So mas malaki na yung taniman niya ngayon. Anyway, timplahin ko na muna to. Yan, gamit na gamit ko itong binili kong baso. Locopin ang brand. Nalagay ko naman na to sa isang vlog. Yan, ready na yung ating coffee. Pero maya-maya ako pa inumin. Hintayin ko munang matapos yung merienda. Medyo mabusisi <laughs> rin siya gawin na. Siguro umaabot ng mga five minutes. So since kasya naman siya dito sa aming turbo, ibibake ko na rin siya. Parang no ano, New Year. Pero hindi ko natatanggalin <laughs> dito. Ayan. So hindi ko na hintayin yun. Okay, mag-work na. Almost ano na, four P M Punta na tayo dito sa office. Akala mo layo eh.
Ayan. So, mag-login na muna ako. Ayan ay ating merienda. And ayun yung aking kape. Sorry, ang gulo ng aming <laughs> office. Muntik pa nga kamong masunog, ano, kasi nga, diba dito na ako sa office, tapos medyo naamoy ko. Pero hindi naman. Muntik lang. Mm. Tapos nilagyan ko ng parmesan. Parm- parmesan. Sarap pa rin. Kahit nung New Year pa to. Dumidilim na sa labas. Sorry, nakikita niyo ako. <laughs> Ayan. And ako ay nagwo-work pa rin. Naalala ko lang, merong nagtanong kung ano yung work ko, tsaka paano, parang ganun. So, basta punta ka lang sa Upwork, U P W R K. Ayan, magsa-sign up ka dun. Tapos, kompletohin mo lang yung profile mo. After nun, makaka-apply ka na sa mga jobs dun. Uh, pwede ka mag-search ng virtual assistant, data entry, or kung gusto mo ng customer service, mga ganun. Kaso, um, may mga ano dun, connects na tinatawag. Nauubos yun habang nag-a-apply ka. So, pag naubos na yung free connects mo, kailangan mong bumili. Ayun. So, dati walang ganun-ganun eh. Ngayon, meron na. So, nakakapag-vlog ako ngayon kasi, um, di ba sabi ko sa inyo, sa inyo, nasa lead generation ako. So, nakapag-ipon na ako ng leads ng ilang araw. So, ngayon, ang ginagawa ko ay nagme-message na ako doon sa mga leads ng ano, um, kung interested ba sila sa collaboration with my client, parang ganun. Eh, hindi ko siya pwedeng sunod-sunurin kasi nagdi-D M or nagme-message ako sa Instagram tsaka sa TikTok. Hindi mo pwedeng sunod-sunurin yun, kundi mababand yung ano, yung account ng client. So, nag-space ako ng ten minutes per message. So, medyo hindi ako toxic pag ganito na kasi yan, may time ako makipag-usap-usap sa inyo. Um, ayun lang. So, yun yung ginagawa ko. So, bago pala ako mag-send ng message, pinapersonalize ko rin yung mga message para hindi mukhang spam. So, ginagawa ko, naghahanap ako ng something sa mga post nila. Tapos, ini-include ko yung ano nun, kunyari nakita ko, kunyari, oo, oh, nakita kita, Tagalogin ko na lang, nakita kita, nagpunta ka ng beach, parang ang saya niya na sana magawa ko rin yan. Parang mga ganun. Pero syempre English. At gumagamit ako ng ChatGPT para sure na tama yung grammar. <laughs> Anyway, back to work muna.
Yan, Mini. Maglalambing. Di ba ako tapos mag-work? Gusto nang mag-akyatan eh. Mamaya pa. Meron pa tayong one and a half hour. <laughs> eight twenty-two pa lang. More than pa nga eh, hanggang ten eh. Pero baka hanggang nine thirty lang. Bukas na lang. Hmm. Bawi na lang bukas. Pwede naman yun.
My God. <laughs> It's nine A M nine oh one. Ay, A M. Last sarili. It's nine oh one P M. Last thirty minutes. Hindi ko kaya hanggang ten. Hanggang nine thirty lang. Dahan-dahan. Sinasanay ko pa yung sarili ko eh. Kasi actually dapat uh, five ako nag-i-start hanggang one A M. Yun yung U K business hours or kahit four to twelve man lang. At least sa kanila eight A M to four P M yun. Yung four to twelve P at four P M to twelve noon dito. Hmm. Gulo ba? Anyway, malapit na. Tapos, akyat na kami ng mga babies. Pero gusto ko mag-snack. Actually, uh, that before ako nag-start dito sa work ko na to, ano, nagpa-fasting ako ng one meal a day. Pero ngayon hindi kaya. Kailangan ano, after ng shift mag-i-snack ako. So yung pinaka-fasting ko na lang talaga is yung sa umaga, yung hindi pag-breakfast. Kasi lunch na ako kumakain. Ayun, so mag-good night na rin siguro ako para after nito, akyat na kami. Tapos, um, magre-relax-relax muna ako. Hindi pa naman ako matutulog. Habang nag-i-snack, may pinapanood akong bagong Korean series, K-drama. Tapos mga eleven ako yan aantukin. Ganun. Tapos gising na naman ako yan ng mga five, five thirty. Log in na uli. <laughs> Good night. Thank you sa panonood.
Good morning! Kakatapos lang namin mag-walking at magpakain ng mga babies. So ako ay gagawa ng breakfast. Wala akong tulog. four thirty, ang aga ko nagising. Meron pa kami ditong buns. So magprito lang ako ng egg, buns, tapos cheese. Ayun ang aming breakfast. Tapos gagawa akong kape. Um, pupunta daw si Mama ngayon. Today is a Saturday, by the way. So wala akong work kaya nakapag-walking ako. Usually kasi pag may work ako, si Gerald lang yung nagwo-walking ng mga babies. Pero Saturday, Sunday, yun, i-walking ko rin sila.
Hindi ko alam kung tuloy si Mama. Sana tuloy siya kasi binilhan ko siya ng mic. Finally, ayan. Nahihirapan kasi ako dati maghanap ng mic para sa iPhone niya. Uh, meron kasi yung, ako dati yung smart mic nung naka-iPhone pa ako. Actually, nandito pa yun. Kaso medyo complicated siyang gamitin. So baka mahirapan lang siya. Baka mamaya akala niya nagre-record, hindi pala. So hindi na lang. Eh kaso yun nga, ang dami nang nagre-request na sana may mic siya. So naghanap ako. Ayun, may nakita ako. Boya din. May umihi si Paris dito. Ito talaga si Paris. Kasi may iniinom siyang gamot. Kaso kung saan saan siya umi umiihi. Ano? Nakakaihi yung gamot niya. Sorry. T M I. Anyway, magluto muna ako ng breakfast. Ay, it's the weekend. Pero actually, may work pa ako mamaya two hours. Um, para sumagot lang ng mga emails. Yun. So, okay lang. Two hours lang naman. Mamayang hapon ulit. Sinusumpong pa ako ng allergic asthma ko as in. Nakakainis. And maikwento ko lang, no. Hi nga pala kay Ate Flor. Kasi sabi niya, kahit daw yung mga hindi masaya, okay lang na ikwento ko. Kasi nga, hindi rin naman maganda kung laging masaya lang tayo, di ba? Sobra yung pagsubok sa amin ngayong twenty twenty-five. January pa lang ha. Imagine si, yung sahod ni Mahal, delayed. January pa siya nag, eh, January, November pa siya nag-start mag-work dun. Hanggang ngayon, hindi pa rin niya, hindi pa rin napapasahod. January na. So, November, December, January. Two months ng delay. Pero ang sabi daw, baka February pa. My God. Sabi ko nga, bayaran na naman ng bills. Buti na lang nagka-work ako. Kung hindi ako nagka-work, walang pambayad ng bill. Ganun ka-tight yung budget namin ngayon. So, sakto. Thank you, Lord, kasi hindi niya, ano, isa rin yung proof na hindi niya kami pinapabay- pinapabayaan. Kasi hindi naman namin alam na madedelay yung sahod ni Mahal. Tapos mawawalan pala akong work nung December. So, buti nagka-work ako ngayong January. May pambayad kami ng bills sa katapusan. <laughs> Grabe, no? Galing din talaga ni Lord. So, ano lang, kailangan lang mag-trust talaga. Minsan kasi worry ako ng worry. Eh, sabi nga, di ba, parang wag ka mag-worry about sa tomorrow, something like that. Basta may ganun sa Bible. Basta may faith ka kay Lord. So, thank you, Lord, kasi hindi mo kami pinapabayaan. So, yan, naglalagay nga ako ng green tea paminsan-minsan dun sa aking kape. Ibrubro ko muna siya bago ko siya timpla ng kape.
Ay. Salita ko ng salita, wala palang, hindi pala naka-on yung mic. So, ito na yung ating buns with egg and cheese, tapos mayonnaise at ketchup. Ito na yung ating coffee. Yan, magbe-breakfast na kami. Tapos, actually, binigay ko na kay Gerald. Itong isa para sa mga babies. Pero sa kanila, cheese lang ang palaman. Ayan. Eh. Gusto ko yung ganito yung buns, yung brown-brown. Ininit ko sa pan. Medyo oily lang. Mm. Sarap. So, today is a, yun nga, Saturday. Sa Thursday pa ang uwi ni Mahal. So, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday. Five days pa kaming, kami-kami lang dito. Kain tayo. Hmm. Kaya gusto kong tinutosta yung bun sa pinagprituhan. Pero, wag naman yung lubog sa oil. Tinanggal, tinanggal ko muna yung oil. Doon ko siya tinoasted kasi nagiging sobrang lambot. Sarap. Bigyan ko yung mga babies nung sarili nilang cheese sand, ano bang tawag dito? Cheese sandwich. Cheese, cheese bread. <laughs> Mm. Grabe, hiningal ako. <laughs> Nagsalang na ako ng labahan. So ngayon maglilinis naman ako dito sa kwarto. Um, kagahapon nagpalit na ako ng bedsheet. So hindi na. Hiningal ako. Kulang ako sa exercise. Tapos maglilinis ako ng banyo. And good news, tuloy si Mama. Ka-message ko siya. Kaso usually <laughs> dumarating yun gabi na. Pero try ko pa rin mag-vlog. Last time kasi nandito sila, hindi ako nakapag-vlog masyado. Sobrang busy ko noon, tsaka <laughs> napre-pressure ako kasi uh, paumpisa pa lang ako sa work noon. Eh ngayon, medyo nakaka-adjust na kahit papano. Hanggang bukas sila dito. Tatapusin nila tong garden ni Gerald. Medyo kita dito, pakita ko sa inyo. Ayan, nakikita niyo yung mga kawayan na yan. Yan yung bagong garden ni Gerald. May mga binili nga pala akong anti-slip. Ito oh. Yan. Sa ano lang din to? Online Lazada or, or Lazada or Shopee. Meron din ito sa Shopee for sure. Kasi, um, pagbababa, ito yung sinasabi ni James na kung hassle daw ba na bumababa pa mula sa Bathtub. Actually, kung mga senior, medyo mahirap talaga. So, pagtanda namin, baka naman may ibang bahay na kami by that time. Parang mahirap na nga siya. Kasi si Mahal, nadudulas siya. Kaya bumili akong ganito. Pero ako hindi naman. Eh, pero siya, nadudulas siya. Bumili akong ganito para dito sa floor. Para pag baba ng paa niya, <laughs> hindi siya nadudulas. Tapos dito sa mismong bathtub, bumili rin ako. Ito, kulay white naman. Yung narinig nyong tunog, may suction kasi to ha. <laughs> Hindi ako umutot. Parang tunog utot kasi. Kung narinig, na, kung na-pick up man nung camera. Yan. Kasi ako naman dito sa bathtub medyo nadudulas. Kaya bumili rin ako pang bathtub put. Ah, hindi nga siya puti-puti. Yan. Anyway, maglilinis na muna ako. So, tapos ko nang i-brush yung yung bathtub ng Cif. Ito, ito yung gamit ko ngayon. Ayun nga, hindi na ako masyadong gumagamit ng Clorox kasi natitrigger niya yung aking asthma. Inuubo ako. Ah, habang nagbabrush ako, ang therapeutic niya, no? Nakaka-relate ba kayo doon na oo, nakakapagod maglinis pero ang therapeutic. Tapos, after maglinis, ang sarap sa feeling na ang linis ng bahay. Sarap magpahinga, ganun. Nakaka-clear ng mind. Parang nare-reset yung ating buong week. So, ready na naman tayo for Monday para sumabak. Lumaban na naman sa buhay. <laughs> Parang ganun. Pero, I don't know kung psychological lang siya, pero syempre nakakapagod din maglinis, ha. Pero maganda siya sa mind. Naisip ko lang. Kaya importante din na naglilinis. <laughs> P O V lang nung aking binabrush. Yan. Para kita nyo din. Favorite ko tong aming sink na mukhang itlog. Kapag nagkaroon kami ng bagong bahay sa future, gusto ko yung bathtub ganito naman ang itsura. Kasi nung nasa Bali kami, yung bathtub doon ganyan, parang bato-bato. Pusin ko na muna yung paglilinis. Ngayon, ako naman ay magwa-vacuum na.
So, tapos na kami kumain. Nakapaglaba na rin ako. Nakapaglinis na. Dami kong nagawa sa half day. Nabigyan ko na rin treats tong mga babies. Yung tawag dun. Ah, uh, pinadala nila Doktor Cam para sa ngipin. Nakalimutan ko na yung tawag. Basta yun. Tara na, akyat na. Hmm. Excited yung mga yung pag-aakyat na. So, pahinga muna kami. Oh, kanya-kanyang pwesto na. Si baby girl lang sa ilalim. Favorite niya dun eh. Itong dalawa talaga yung lagi namin kasama. Yan, so... Ay shit, wala nga pala kaming internet. Ay, tapos, eto. Yung nabili ko sa S M. Cheat day tayo today. Iko-connect ko muna to sa aking uh, phone. Tapos, manonood muna akong Netflix bago umidlip. And then, mamayang hapon or mga gabi dumarating yan sila mami. Sunduin natin sila sa San Pablo. Magandang hapon. Kakasilaw. Maaraw ngayon dito sa amin ha, himala. Tagal-tagal hindi maaraw. Anyway, susunduin ko na sila mama. Nakapag-work na rin ako ng one hour. Sumagot lang ako mga emails. Let's go. It's five P M Nasa Santo Tomas na raw sila. Mga less than an hour na lang yun. So, puntahan ko na sila. Aray, aray. Ay, nakakasilaw. <laughs> Mamaya na lang. Ando na sila mama. Saan niya pupunta? Ayun. Hindi ako nakita. Ha?
Tanong natin ito sa kanto. Kasi sampung taon lang naman ito kung ano.
Kasya ba yun? Yeah. Nakuha ko lang yung mangga.
Ah? Ito, gumagawa ko ng tikela.
Hinog na yung iba.
Pero pag wala, huwag na tayong pumunta. May pako doon, tita.
Ay, tatawagan daw niya.
Doon yung pako.
Hindi, doon yung pako. Sinasabi ko, yung kukuha kami ng kawayan.
Ah.
Yung inakyat doon. Yung kanina si ate nga, sabi ko, muntik nang mailuto itong
Ayan. Nag-rent sila ng ano. Ng, <laughs> ang tawag dyan, balsa. Iwan kami ni mama at hindi kasya ang
bibili ng tilapia.
lima.
Hindi, meron daw doon eh. Sa may, sa may falls. Tanong niyo doon sa nasa falls kung saan kayo makabili ng tilapia. O yung caretaker daw sa falls, nandun yung bilihan ng tilapia. Ano pangalan? O yun, Ronnie daw.
Dito sa left side ng ano.
Left side.
Manabiga Brad.
Ang kabig, left side.
Diyan sa tabi.
Naririnig.